Klaro, kung ako pas sa bagay.
Live na yan, sir?
Ang programa nga maghatag kaninyo sa mga impormasyon ug balita nga may kalabutan sa kalinaw ug kalambuan.
Kampanaryo, Public Information Program of 802nd Brigade.
Magandang gabi sa inyong lahat. Tunghayan po natin ang ating Balitang Kampanaryo, ang banner news program ng 802nd Infantry Fearless Brigade, Philippine Army.
Mula dito sa himpilan ng Fearless Brigade sa Camp Downs, Ormoc City, kami po ay maghahatid sa inyo ng impormasyon at balita mula sa mga lalawigan ng Leyte, Biliran, Southern Leyte, Samar at Eastern Samar.
At para sa ulo ng ating mga balita, 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion lumahok sa ikatlong quarter na pagpupulong ng Provincial Peace and Order Council sa Leyte may ulat si PFC Racho.
Nakilahok ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa ikatlong quarter ng pagpupulong ng Provincial Peace and Order Council na ginanap sa New Provincial Capitol sa Palo, Leyte noong ika-23 ng Setyembre taong kasalukuyan. Dumalo sa nasabing pagpupulong sina Colonel Rico O. Amaro, Infantry General Staff Corps Philippine Army, Deputy Brigade Commander at Lieutenant Colonel Celeste Frank L. Saison, Infantry General Staff Corps Philippine Army. Pinangunahan naman ni Leyte Governor Carlos Jericho Petilla at tagapangulo ng PPOC ang nasabing pagpupulong kung saan binigyang diin sa diskusyon ang pagpapalakas pa ng operasyon laban sa ilegal na droga, ang pagtutulungan ng iba't ibang ahensya upang mapanatili ang isang mas ligtas, mapayapa at resilient na Leyte. Ibinahagi rin ang mga kamakailang tagumpay laban sa kriminalidad na nagpapatunay sa walang sawang dedikasyon ng kapulisan sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Ang mga hakbang na ito ay naglalayong ituloy ang progreso at panatilihin ang kapayapaan na nararapat na maranasan ng mga residente ng lalawigan. Ang seremonya ay dinaluhan din ng mga opisyal at kawani mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang na si Police Colonel Dionisio D.C. Apas Jr., Provincial Director ng Leyte Provincial Police Office. Mula dito sa Palo, Leyte, ako si PFC Racho para sa Balita Kampanaryo.
Samantala, bumisita naman kamakailan si Brigadier General Joel N. Sobrera, ang commander ng 53rd Engineer Brigade ng Philippine Army sa himpilan ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion. Narito muli si PFC Racho sa detalye ng balita.
Binisita ni Brigadier General Joel N. Sobrera, Commander ng 53rd Engineer Brigade ng Philippine Army, ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa Barangay Aguiting, Kananga, Leyte noong ika-24 ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa kanyang pagbisita, isang foyer honor ceremony ang ginawad ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion kay Brigadier General Sobrera bilang pagpapakita ng kanilang paggalang at pagtanggap. Kasunod nito ay isang maikling briefing kung saan tinalakay ang mga kamakailang tagumpay ng batalyon, mga kasalukuyang misyon at ang kanilang estratehikong pananaw upang mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan para sa mga Pilipino sa kanilang area of responsibility. Ipinahayag ni Brigadier General Sobrera ang kanyang buong suporta at paghikayat sa mga sundalo. Binigyang diin ang kahalagahan ng kanilang papel sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon. Pinuri rin niya ang dedikasyon ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Celeste Frank L. Saison, Infantry General Staff Corps Philippine Army, sa paglilingkod at pagpapanatili ng kapayapaan sa kanilang nasasakupan. Ang pagbisita ay nagbigay diin sa patuloy na pagsusumikap ng militar na magtaguyod ng isang matatag at nagkakaisang puwersa na nakatuon sa pagpapaunlad ng bansa at peacekeeping operation. Mula dito sa himpilan ng 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa Barangay Aguiting, Kananga, Leyte, ako si PFC Racho para sa Balitang Kampanaryo.
Nakiisa naman ang 63rd Infantry Innovator Battalion sa isinagawang pagpupulong para sa kapayapaan at seguridad sa bayan ng Pinabacdao sa probinsya ng Samar. May ulat si Private Heavy.
Isa ang 3rd Infantry Innovator Battalion sa ikatlong kwarter na pagpupulong ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Municipal Task Force to End Local Communist Armed Conflict na isinagawa noong ika-22 ng Setyembre taong kasalukuyan sa Municipal Function Hall ng Pinabacdao, Samar. Kinatawan ng Unit Second Lieutenant Angelo M. Gambong sa nasabing aktibidad na pinangunahan ni Mayor Honorable Vianere D. Mabag at dinaluhan ng mga opisyal mula sa Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, mga pinuno ng tanggapan ng LGU Pinabacdao at iba pang katuwang na ahensya. Layunin ng pagpupulong na talakayin ang mahalagang isyu kaugnay ng kapayapaan, seguridad at kaunlaran sa munisipalidad. Kabilang sa mga tinalakay ang mga hakbang laban sa iligal na droga at mga estratehiya upang tuldukan ang lokal na insurhensiya. Muling pinagtibay ng unit ang kanilang buong suporta sa mga programa at layunin ng lokal na pamahalaan tungo sa isang ligtas, mapayapa at maunlad na komunidad. Mula dito sa bayan ng Pinabacdao, Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
Dumako naman tayo sa Southern Leyte dahil ang serbisyong medikal at livelihood assistance ay dinala ng Project Mian sa bayan ng Silago. May ulat si Private Tambule.
Isang matagumpay na community outreach activity ang isinagawa noong ika-24 ng Setyembre taong kasalukuyan sa Barangay Hinalaran, Silago, Southern Leyte, sa ilalim ng programang Project Mian, Moving Initiatives and Action Nearer. Pinangunahan ang inisyatiba ni Second Lieutenant Isa Joy G. Diaz, Civil Military Operations Officer ng 14th Infantry Avenger Battalion, kasama ang medical team ng 802nd Brigade na pinamunuan ni Captain Ross Jacob B. Magsumbol. Layunin nitong mailapit sa mamamayan ang mga pangunahing serbisyo at suporta na makatutulong sa kanilang kalusugan, kabuhayan at edukasyon. Iba't ibang libreng serbisyo ang ibinahagi gaya ng medical check-ups, tooth extractions, circumcision, free haircut at ultrasound. Para naman sa suporta sa kabuhayan, namahagi ng bangus fingerlings, hito fry, manok at langka seedlings na inaasahang makatutulong sa dagdag kita ng mga residente. Hindi rin nakalimutan ang sektor ng edukasyon matapos ipagkaloob ang educational assistance sa limang piling estudyante mula sa barangay. Nakipagtulungan dito ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan, kabilang ang PNP, BFP, MDRRMO, LGU, MLGOO, RHU, PVET, PSWDO, PAGSO at PENRO sa ilalim ng pamumuno ni Honorable Lemuel Honor, Municipal Mayor ng Silago. Sa pamamagitan ng Project Mian, muling napatunayan ang kahalagahan ng pagkakaisa ng pamahalaan, mga ahensya at kasundaluhan sa paghahatid ng serbisyo. Ang nasabing aktibidad ay patunay na ang sama-samang pagkilos ay daan tungo sa mas maayos, mas produktibo at mas maunlad na komunidad sa Silago at karatig lugar. Mula dito sa Silago, Southern Leyte, ako si Ka Perlis Tambuli, nagbabalita para sa Kampanaryo.
Avenger Battalion <clears throat> Avenger Battalion aktibong nakibahagi sa Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council at Provincial Task Force ELCAC meetings sa Leyte at Southern Leyte. Narito si Sergeant Katulay nagbabalita.
Ipinakita ng Philippine Army ang patuloy na pakikiisa sa mga interagency efforts para sa kapayapaan at kaunlaran sa dalawang mahalagang pagpupulong na isinagawa noong ika-23 ng Setyembre taong kasalukuyan. Sa Southern Leyte, dumalo si Lieutenant Colonel Esmeraldo L. Sumalinog, Acting Commanding Officer ng 14th Infantry Avenger Battalion, sa third quarter joint meeting ng Provincial Peace and Order Council, Provincial Anti-Drug Abuse Council, at Provincial Task Force to End Local Communist Armed Conflict na ginanap sa Old DPWH Building. Pinangunahan ang pagpupulong ni Honorable Emilia Mercado, Vice Governor ng Southern Leyte, at dinaluhan ng iba't ibang ahensya tulad ng SLPPO, PDEA, BFP, Coast Guard, PhilFIDA, PSWDO at DILG. Tinalakay dito ang peace and order updates mula sa PNP, POPs Plan para sa calendar year 2025, operational updates ng PDEA at Insurgency Situation Report. Samantala, sa Leyte Province, dumalo naman si Colonel Rico Amaro, Deputy Brigade Commander ng 802nd Brigade, kasama si Second Lieutenant Isa Joy G. Diaz, CMO Officer ng 14IB sa Joint PPOC, PADAC, PTF-ELCAC at PDRRMC meeting ng third quarter. Pinamunuan ito ni Governor Carlos Jericho L. Petilla, PPOC Chairperson, kasama sina Director Annabel De Asis, DILG Leyte Provincial Director at Police Colonel Dionisio Apas Jr., Provincial Director ng LPPO Leyte. Lumahok ang mga kinatawan mula sa PNP, PDEA, BFP, DILG, BJMP, RHU at iba pang provincial offices at municipal mayors. Ang aktibong partisipasyon ng 14IB at 802nd Brigade ay patunay ng kanilang suporta sa whole of nation approach upang epektibong matugunan ang mga isyu ng kapayapaan, seguridad at kaayusan sa rehiyon. Ako si Copperless Katulay ng 14IB, nagbabalita para sa Kampanaryo.
Samantala, 14th Infantry Battalion dumalo sa pagbabalangkas ng Peace and Order and Public Safety Plan 2026 hanggang 2028 sa Southern Leyte. May ulat si Private Tambule.
Nakibahagi ang 14th Infantry Avenger Battalion sa isinasagawang two-day crafting ng Peace and Order and Public Safety Plan para sa calendar year 2026-2028 noong ika-19 at ika-20 ng Setyembre taong kasalukuyan sa Old DPWH Building, Capitol Site, Barangay Asuncion, Maasin City. Kinatawan ang 14 IB nina Second Lieutenant Isa Joy G. Diaz, Civil Military Operations Officer, at Corporal Jerry F. Luna, Public Affairs NCO. Ang kanilang pagdalo ay nagbibigay diin sa aktibong suporta ng Philippine Army sa mga programa ng pamahalaan na naglalayong mapalakas ang seguridad at kaayusan sa nasabing probinsya. Pinangunahan ang aktibidad ng Department of the Interior and Local Government, Southern Leyte, sa pamumuno ni Miss Sheila D. Javier, LGOO 4, at dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Layunin ng crafting session na bumuo ng mas konkretong plano para sa kapayapaan, kaayusan at kaligtasan ng publiko na magsisilbing gabay ng lalawigan sa susunod na 3 taon. Sa pamamagitan ng POPs Plan, inaasahang magiging mas organisado at mas epektibo ang pagtugon ng mga ahensya sa mga isyung may kinalaman sa peace and order, anti-illegal drugs, disaster response, at iba pang public safety concerns. Ang partisipasyon ng 14 IB ay patunay ng kanilang commitment sa whole of nation approach tungo sa mas ligtas at maunlad na Southern Leyte. Mula dito sa himpilan ng 14 IB, Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte, ako si Kaperlis Tambuli, nagbabalita para sa Kampanaryo.
At sa ating pahabol na balita, 63rd Infantry Battalion nanguna sa isang rescue operations sa Guiuan, Eastern Samar.
Aktibong nakiisa ang mga tropa ng 63rd Infantry Innovator Battalion Philippine Army sa isang pinagsamang search and rescue operation na nagresulta sa ligtas na pagkakasagip sa mga nawawalang residente mula sa Guiuan, Eastern Samar. Ang mga residente na naglayag mula Guiuan proper patungong Barangay Canawayon, Homonhon Island ay naiulat na nawawala, kaya't agad na nagsagawa ng multi-agency response. Matapos ang ilang oras ng magkatuwang na paghahanap, natagpuan silang ligtas sa Barangay Sulangan, Guiuan, Eastern Samar. Isinagawa ang matagumpay na operasyon sa pamamagitan ng pinagsamang pagsisikap ng 63rd Infantry Battalion, 802nd Community Defense Center, Sulangan Fisherfolk Association, Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, pinakita ng operasyong ito ang kahalagahan ng pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang ahensya upang matiyak ang kaligtasan ng publiko at makapagbigay ng agarang tugon sa panahon ng emerhensiya. Mula dito sa bayan ng Guiuan, Eastern Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
At yan po ang kalipunan ng mga balitang ating nakalap ngayong linggo.
At ngayon naman, basahin muna natin ang ating mga Facebook, ang mga ating comments sa ating Facebook Live.
Batiin natin, partner, ang tropa ng 14th Infantry Avenger Battalion, sa lahat po ng mga Avenger Troopers. Magandang gabi po sa inyong lahat. Keep safe and God bless po sa inyong lahat.
At sa 93rd at 63rd Infantry Battalion, sa mga tropa dyan, keep safe po sa ating ginagawang rescue operation sa mga nabahaan.
Good evening, sir, ma'am. Watching from Southern Leyte. Mabuhay ang Perlis Trooper. Mula po kay Sir Arserting Abnuam.
Kay Sir Abunda. <laughs> Mula naman kay Sir Cassie Hayes. Magandang gabi po sa ating lahat. Uy, watching from Montalban, Rizal. Malayo.
Shout out po kay Technical Sergeant Fuentes ng Perlis Troopers. Yan.
Yes, si Sergeant Fuentes, ay, Technical Sergeant Fuentes. Mula naman kay Mikael Alimbuyaw. Good evening, ma'am, sir. Watching from Amguhan Patrol Base, Baybay City, Leyte.
Ayan, sa lahat po ng ating mga CAFGU Active Auxiliary na katuwang sa pagpapanatili ng kapayapaan sa ating mga lugar na nasasakupan. Maraming salamat po sa inyong pagsiserbisyo.
Opo, mula naman kay Sir Galvin Alcera. Sir, good evening, ma'am, sir. Watching from Catbalogan City.
Ayan, sa ating mga kababayan na nasalanta ng kalamidad na bagyong Opong, partner, no?
Opong.
So, ingat po tayong lahat. Lagi po dapat tayong handa sa anumang mga kalamidad.
Opo. So, yun nga po, meron pong ano, mga hotline numbers ang ating mga LGU kung kailangan ninyo ng assistance, ay tumawag lang po kayo sa mga number na yon. At of course, handa ang Philippine Army na tulungan kayo.
Yan.
Mula naman kay Sir Jonathan Acevedo. Good evening, ma'am and sir. Watching from Barangay Kagumay, Baybay City, Leyte Patrol Base. Mula naman kay Sir Bong Bongolyu. Good evening, sir and ma'am. Mula naman kay Luther Oliva. Good evening, sir and ma'am. Ma'am, Amguhan Patrol Base. From Amguhan Patrol Base. Yes.
Eto, sir, kay Sir JM Malubay. Good evening, sir, ma'am. Watching from Santo Niño 2, Patrol Base, Hinunangan, Southern Leyte. Shout out po. Hello kay Sir JM Malubay.
Maayong gabii kaninyong tanan diha sa may Hinunangan, Southern Leyte.
Bago natin makalimutan, partner, ano, kanina nagkaroon ng meeting ang Regional Peace and Order Council kung saan nag-attend ang ating butihing commander ng 802nd Infantry Fearless Brigade na si Brigadier General Noel A. Vestuir. Kinatawan niya si Major General Adonis Ariel Orio, ang commander ng 8th Infantry Stormtroopers Division. So, ayun, naging matagumpay naman yung pagpupulong kanina at doon diniscuss yung mga peace and development efforts ng lahat ng government agencies and of course, diniscuss din natin kung ano yung mga efforts ng Philippine Army para tapusin na ang insurhensiya dito sa ating lugar.
Ayan. At dyan po nagtatapos ang ating programa ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong pagtutok dito sa ating programang Balitang Kampanaryo.
Sa ngalan po ng aming magiting na Brigade Commander na si Brigadier General Noel A. Vestuir, Philippine Army, at ng aming Deputy Brigade Commander na si Colonel Rico O. Amaro at 10 ng aming mga officers at enlisted personnel, ako po si PFC Salarda.
At ako naman po si Staff Sergeant Casaba. Maraming salamat po at happy weekend.
Naglilingkod sa bayan, buong loob at may kahusayan. Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay. Kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupigin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Kaya kang tinatanaw, di alintana ang kapahamakan.
Tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran, magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.